Yo, what's up? Good morning eh, mga paps. And uh, maraming maraming salamat sa araw na ito, Panginoon. Thank you, Lord. Panibagong araw na naman. Matagal-tagal tayong walang upload. You know, uh, busy tayo sa hanap buhay. Hindi natin maisingit-singit. So, pero ngayon, araw ng ano, ah, linggo, no? Babanat tayo ng mga pambigas-bigas lang. <laughs> Ayan, shoutout sa lahat ng viewers natin. Shoutout pala kay Rose. Rose Taran Anastasio. Dan. Tsaka sa mga uh, riders dyan, maraming salamat sa inyong lahat. So, eto, babakbak muna tayo ng araw ng linggo. Makulimlim, you know, hindi, eh, medyo okay lang yung panahon. So, try natin yung araw na to. Ah, nakapaglinis na tayo, so very nice. Ah, tayo ay ready to the rumble na. Time check as seven thirty ng umaga. Ayan, shout out. <laughs> Oh. Yan, abangan nyo tayo sa mga C S natin. Natin dyan. Yan. Medyo uh, fresh na fresh ang dating. O, diba? Thank you, Lord. This is a blessing. Every day is a blessing. Yan, sarap. Alright, let's go. Update ko kayo.
What's up mga paps? Ayan. three hours na kami na walang pumasok. Shout out sa ano mga C S natin dyan. Ano bang gusto nyo? <laughs> Ayan, chill chill muna. Ayan o.
Scatter time.
Scatter time muna habang walang pasahero. Pag nakakota, uwian na.
Shout out nga pala kay Fortune Gibbs, ayaw magbigay oh. Shout out nga pala kay Fortune Gibbs, ayaw magbigay oh. Ay, nagbigay pare!
Ayun oh. Si Bak oh. Oh, big win oh. Dalawang piso, big win. <laughs> Malayo ang narating. Alin muna tayo ng Japanese cake. Narating lang natin din eh. <laughs> Obando.
Wow. Wow, mainit. Wow. Yo, what's up mga paps? Ayan, nandito tayo ngayon. Kung alam niyo yung simbahan na to. <laughs> Ayan, bumiyahin tayo, no? Museo de la Parroquia, seventeen fifty-four. Tagal na pala nito mga paps. Ayan, oh. Dito to sa Obando, Bulacan mga paps. Di ba? Kilala naman natin to na ito ang pinaka ano, uh, pinaniniwalaan to lagi ba? Pag may problema na hindi magkaanak, dito sila pumupunta. At hinihingi nila dito kasi dito daw yung ano, ah, karamihan daw dito pagsasayaw lang para magkaroon ng anak. So wala naman akong naabutan eh. No? Yung ko lang pagpiesta lang yata yun. So malaki siya, no? Pwede natin yan silipin sa loob eh, mga paps. Silip tayo sa loob. Alright. Lapitan natin ng konti. Para makita din natin yung mga nakakaalam, eh, hayaan nyo na. Yung video na to para sa mga hindi nakakaalam. Kailangan natin pag video may buzzer ka agad eh. Alam namin yan. Eh, nag-video ako para sa mga hindi nakakaalam. Kung alam nyo na, di, hindi, wow.
Hindi, wow.
Yan. Subukan natin pasukin yan mga paps. Alright. Testingin natin, no? Mataas siya. No, no, pag sinauna talaga. Yan, no. Sinauna ang simbahan yan. Saka malawak ang parking. Dapat ganito ang simbahan. Kung pagpunta ka ng Maynila, tako, mga simbahan doon, walang paradahan. Ah, walang simba pala ngayon. Kahit linggo. Ayan, oh. Ito niya naman yan, oh. Ah, magandang disenyo kasi mga sinauna talaga. Oh, mainam, di ba? Against the light tayo, ayan, oh. Eh, mga kuha magna-anggulo. Yan, napakaganda. Mga pinto pa lang. So ayan mga paps, kita naman natin yung loob, you know. Eh, buo natin yung camera. Ayan, oh. Pwede atang pumasok konti eh. Ayan, napakaganda, oh. Ayan naman.
So dito to sa Bulacan mga paps. Ayan. Ayan. Ayos.